Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye ho sa mga pangunahing balita. Itinuturing ng Armed Forces of the Philippines o A F P na seryoso ang mga impormasyon na sinabi ni Senadora Imee Marcos kaugnay sa umano'y mga nakatutok sa bansa ang hypersonic missiles ng China.
At dahil dito, makikipag-ugnayan sila sa senadora upang makakuha ng karagdagang detalye, lalo na at nakasalalay rito ang seguridad ng bansa.
Tama yan, Ali. Kaya dagdag pa ng Senadora, galit umano ang China dahil sa pagtatatag ng EDCA site sa bansa kasama ang Estados Unidos, maliban pa sa mainit na tensyon sa West Philippine Sea. Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar.
Alex, ayon kay Senator Imee Marcos, dalawampu't limang lugar dito sa bansa nakatutok itong uh, mga missile, hypersonic missile ng China. Kasama raw dyan ang tatlong lugar, kabilang ang Batanes, ang Subic at ang Ilocos, kung saan daw nakadeploy yung BrahMos missile ng Pilipinas.
Aminin natin ang problema talaga dahil sa tingin ng China, talagang kumampi na tayo sa kalaban nila. Nagbigay tayo ng labing pitong base militar sa pakiwari nila, yung EDCA sites. Talaga mainit ang ulo nila.
Usap-usapan ngayon ang mga impormasyon na inihayag ni Senator Imee Marcos sa kanyang social media account kaugnay sa umano'y planong pag-atake ng China sa bansa.
Aminin natin ang problema talaga dahil sa tingin ng China,
Galit daw ang China dahil sa pagtatatag ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site sa bansa kasama ang Estados Unidos. Dagdag pa raw dyan ang mainit na sitwasyon ngayon sa West Philippine Sea.
natakot talaga ako habang uh, umiinit dyan sa West Philippine Sea. May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon ang plano.
Ayon pa sa senadora, nakatutok na ang mga hypersonic missile ng China sa dalawampu't limang lugar sa bansa. Kasama umano riyan ang Batanes, Subic at Ilocos, kung saan nakapwesto ang BrahMos missile na nabili ng Pilipinas sa India.
Sabi ng U S, hindi daw nila kaya labanan yung hypersonic missile. Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron yung ibang bansa yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Eh, ano bang klase?
Ang Armed Forces of the Philippines, itinuturing daw na seryoso ang mga impormasyon na inihayag ni Senator Marcos.
Bigay tayo ng labing pitong base militar sa
Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nakahanda silang makipag-ugnayan sa senadora upang makakuha ng karagdagang detalye.
pakiwari nila, yung EDCA sites.
Handa po kaming makipag-coordinate at makipag-ugnayan po sa ating good senator, kay Madam Senator Imee Marcos po, upang makuha ang mga detalye at ang Armed Forces of the Philippines po ay makagawa ng nararapat na aksyon para masiguro po natin ang kaligtasan ng ating bansa.
Ang ilang miyembro ng Japan House of Representatives na kasalukuyang nasa bansa, nakahanda raw magkaloob ng tulong sa Pilipinas upang hindi na maulit ang insidente sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Ngayong buwan, inaasahang malalagdaan na rin ang Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Malaking tulong daw ito sa kasalukuyang sitwasyon sa West Philippine Sea.
This will be a very historic activity, considering that the international community now understands a broad united front has to be put in place in order to check any attempts to disrupt the rules-based international order. Hindi lamang ito laban ng Pilipinas, ito ay laban ng ibang bansa, sapagkat ang international law ang dapat manaig dito.
Samantala, tumanggi naman ang A F P na magkomento sa pahayag ng Russia kaugnay sa muli nilang pagdevelop at pagde-deploy ng nuclear missile. Sa harap daw yan ang pagdadala ng kaparehong missile ng Amerika sa Europe at Asian countries, kasama na ang Pilipinas.
Alex, tumanggi naman ang Department of National Defense na magbigay ng komento kaugnay dyan sa naging pahayag nitong si Senator Imee Marcos. Wala raw basihan yung uh, paglalabas nila ng reaksyon dahil hanggang sa ngayon ay hindi raw nila nakikita o nababasa yung plano na sinasabi nitong senadora. Alex?
Oo, dapat, Mar, no, na mai-communicate ni Senadora ito sa mga uh, direct na mga ahensya ng pamahalaan para sila mismong kumausap sa China kung totoo ba itong mga binabanggit ng Senadora.
Yes, Alex, kaya nga itong sa panig ng A F P sila mismo yung magre-reach out dito sa tanggapan ni Senator Imee Marcos para nga kumuha ng karagdagang detalye dahil sabi nga nila seryoso yung mga impormasyon na yan kung yan ay may katotohanan. Pero alam mo naman, itong A F P ay may mga different sources. Ito ay may, may sariling intelligence unit at uh, kung may mga ganyang impormasyon na nakukuha ay uh, sinisigurado naman ng A F P na ginagawa nila yan ng kaukulang aksyon para matiyak yung kaligtasan ng buong bansa. Alex?
At Mar, kung sakali mang totoo itong mga ibinulalas ni Senadora Imee Marcos, anong sabi ng A F P? Meron ba tayong panangga dyan?
Alex, hindi nagbigay ng detalye itong A F P, no, patungkol doon sa kapabilidad natin na ipagtanggol itong bansa mula dyan sa mga sinasabing hypersonic missile. Pero ayon mismo kay Senador Imee Marcos, maging ang Amerika, sinasabi niya na hindi raw kayang uh, pigilan itong mga hypersonic uh, missile ng uh, China. Pero Alex, uh, ang A F P nagiging matipid sa pagbibigay ng impormasyon.
Kaugnay nga, partikular dito sa sinasabing BrahMos missile din, no? Uh, actually, may mga binili tayong BrahMos missile sa India, pero hanggang sa ngayon ay walang impormasyon na binibigay ang A F P kung ito bang mga missile na ito ay uh, nakadeploy na sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mark Gabriel.
Alex.
Mata natin dyan o sa Campo Aguinaldo. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.